Latest at trending na mga balita sa D Z R H Showbiz Spotted.
Ang latest sa mundo ng showbiz, alamin sa report na ito. Nakaranas ng miscarriage ang aktres na si Ellen Adarna. Ito ang ibinunyag ng kanyang mister na si Derek Ramsay sa gitna ng isang media conference para sa pinagbibidahan nitong M M F F film. Ayon sa hunk actor, nagbabakasyon sila sa Spain noong kanilang nadiskubring nakunan si Ellen. Sa kabila nito, tiniyak ni Derek na okay ang kanyang misis at susubukan na lang daw ulit nilang magka-baby sa susunod na taon. Baby girl naman daw sana ang gusto ng mag-asawa gayong pareho na silang may mga lalaking anak mula sa kani-kanilang dating partner. Magunita na last June, ibinunyag ni Ellen na tumigil na siya sa paninigarilyo matapos ang labing pitong taon para sa planong pagbubuntis. Samantala, sa iba pang balita, may maaanghang na pahayag si Annabelle Rama sa gitna ng umano'y hiwalayan ng kanyang anak na si Richard Gutierrez at asawa nitong si Sarah Lahbati. Mensahe nito sa mga tinawag niyang chismosang marites, tigilan na raw ang paggawa ng mga maling kwento. Pakiusap ng veteran actress at talent manager, huwag nang dagdagan ang mga maling balita na kumakalat sa social media. Baka raw magulat pa raw ang publiko oras na lumabas na hindi siya ang kontrabida. Aniya, gigil na gigil na raw siyang isiwalat ang katotohanan, ngunit pinagbabawalan umano siya ng abogado. Sa huli, iginiit nitong ayaw niyang maghiwalay ang mag-asawa dahil mahal niya ang kanyang mga apo. Sina Richard Gutierrez at Sarah Lahbati ay ikinasal noong March twenty twenty at may dalawang anak. At sa mundo ng K-pop, muling nasilayang kumpleto ang pitong miyembro ng K-pop supergroup B T S. Ito ay bago tuluyang pumasok sa military sina R M at V kahapon. Habang ngayong araw naman nakaset ang military enlistment ng natitirang Bangtan Boys na sina Jimin at Jungkook. Full support sina Jin, J-Hope at Suga na nauna nang sumabak sa kanilang military duties. Inaasahang muling magsasama-sama ang B T S members sa twenty twenty-five. At yan ang D Z R H Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito po ang inyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.